Ang haba. Hello guys, kumusta kayong lahat? Nandito ako ulit. Dinadalaw ko yung aking tanim. Yung aking tanim na upo. Yung aking kamuting kahoy. Dinadalaw ko. Kinukumusta ko. Mainit ngayon guys. Matindi ang init. Dalawang araw na. Matindi ang init. Ayan o. Yung aking kamuting kahoy. Yung last na tanim ko. Okay. Ito yung aking upo guys oh. Ayan yung kinain yung ano dahon. At least ngayon eh umuokay-okay oh. Ayan yung bugs na yan, lumilipad na yun. Yun yung, yun ang kumakain eh. Pakita ko sa inyo guys yung kumakain ng ano ng dahon. Yan guys oh, yung maliit na yan. Yung maliit na bugs na yan. Saan ba? Yan yung nakadapo sa dahon ng kamuting kahoy yan. Yan ang kumakain ng dahon ng upo. Ayan. Yung bugs na yan. Dapat pinapatay yan eh. Ayun, lumipad na. Dapat yun, yun. Pinapatay yung, yung yellow bugs na yun. Yan ang kumakain ng dahon ng ano eh. Pero ito hindi na oh. Langgam na lang yan dito. <laughs> Yung langgam na pula. Pero, pero yung bugs parang hindi na kinain yung dahon eh. Kasi nga di ba na nanang ko ng sabon. Sinabon ko yung kanyang dahon kaya hindi na lumapit. Pati na dito sa kabila. Okay na. Kaya lang pangit lang tingnan yung kinainan ng bugs. Ayan oh. Yung kinainan ng bugs. Pangit lang tingnan oh. Lumalaki na guys eh. Yung aking upo, malaki na. Hmm?
Kaya maganda talaga, ano, sabon. Na sabon na ano ha, yung, yung pabango, yung mga ano, bangong sabon yung sa katawan, huwag yung sabon na panlaba kasi matapang yun. O kaya dishwashing liquid. Yan. Huwag lang yung puno ang sasabunin nyo. Ang lalagyan nyo ng sabon para, yun, magandang tip yun. Magandang tips para sa mga, ta, ah, mga tanim. Tingnan natin yung isa. Ito yun oh. Yan oh yung bags na yellow. Ayan, nahuli ko. Natiris ko. Yan ang kumakain ng dahon eh. Ayan, katulad dito guys oh. Ayan oh. Ayan. Oh, ayan, nahuli ko. Nahuli ko yung bags oh. Ayan. Lumilipad eh. Ayan, yan yung yellow bags oh. Ayan. Inuumpisa nilang kainin eh. Ayan oh, dito. Yung ito. Inuumpisang kainin. Didiligan ko ulit-ulit mamaya ng sabon. Ako, nakalimutan ko naman magdala ng dishwashing. Mas maganda yung dishwashing eh. Ito maganda oh. Malaki ang puno niya. Ng upo. Lilipad eh. Pati ito. Ito, mayroon yung lumipad eh. Nasa likod lang pala kumakain. Kasi hindi ko, dapat araw-araw itong linalagyan eh ng ano, ng sabon yung dahon. Eh siyempre, kaha, nung isang ano pa, ilang araw na ba? Nung isang linggo ko pa nalagyan to. Nakaraang linggo pa. Eh, isang bisis, isang linggo na lang ako pupunta dito eh. Hindi pa naman tuyo yung, yung ano, lupa eh. Kaya alam ko kung ilang araw bago matutuyo yung lupa eh. Kasi nasa sako lang siya eh. Pero kung nasa lupa siya, nakatanim, isang araw lang na araw, siguradong tuyot na. Kaya sa sako, matagal bago matuyo yung lupa. May nakita akong niyog na laglag. Doon sa may ano, yun oh, sa may kamuting kahoy. Kukunin ko. Ito. Nalaglag dito eh. Masisira yung tanim. Yan oh.
Ibig sabihin noon, maganda. Kasi may ano, may sabaw. Yan ang marami na guys. So yung ipon ko. Pwede na tayo magkupra. Pag umabot ng one hundred, pwede na kupra, kukuprahin na natin para maka, makadalawang kilo. <laughs> Hey guys, kumusta kayong lahat? Bago nyo tapusin yung aking ano, video, please subscribe naman, tsaka likes. Pwede nyo i-share yung aking video para naman kumalat ang buhay ni Waray. Okay guys, hindi ako araw-araw nakakapag-upload ng video kasi nga, hindi naman ako pupunta dito araw-araw na eh. Hindi na kasi ako nakakapagtanim na. Hindi na ako nagtatanim na eh, kaya ganun. Hindi na ako araw-araw nakakapag-upload. Pag sa bayan naman, wala naman dun maganda. Walang magandang makuhaan ng ano, ng video. Kaya dito na lang. Pag pumupunta ako. Okay guys. Magbubunot-bunot na lang tayo ng ng ano ano ng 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 ng, ng ano ba? Ng damo. Magtatanggal-tanggal na lang tayo ng damo dito. Ngayon. Kasi itong ano ko upon, di ba pwedeng lagyan dito ng ano, balad sa taas. Kasi ano pa man eh, mababa pa eh. Pag umakit na siya hanggang dito, hanggang dito yun, lalagyan na natin. Pero pag na ano, makaipon-ipon ng kahoy, kukuha tayo ng kahoy, mag-iipon-ipon. Okay guys, mamaya ulit.
Guys, pinutol ko lang dito yung ano, yung tawag dito, akituway, yung puno. Daming langgam. Dami kasing aphids eh. Yung puti. Kaya pinutol ko na para sumanga siya, magkadahon ulit. Daming langgam. Yung langgam na makati, masakit kumagat, yung mga pula. Yan, pinutol ko. Kaya ganito yung mga dahon niya, yan o, yung talbos, yung dahon niya, kulubot. Kasi nga nagkaroon siya ng aphids. Yung puti at saka yung langgam, linalanggam yung aphids eh. Kaya yan, ganyan. Pinutol ko. Pinagpuputol ko siya. Dito, wala, wala siyang aphids, kaya lang kulubot yung dahon dahil sa langgam. Tsaka yung ano, yung okra ko. Pinutol ko yung iba, yung walang talbos. Para at least magkaroon siya ng sanga. Baka sumanga siya, di ba? Mamumunga ulit. Pinagputol ko na eh, yung iba. Yung iba lang, kasi yung iba naman eh, yung pa eh. Namumulaklak pa eh. Ayan o. Yung ganito, may dahon pa naman yung, ay, naputol na nga. Sayang. Pero okay lang.
Ayun siya, may apid siya. Oh. Nagkakaroon siya ng apid siya. Nakita nyo guys yung puti. Yung puti, ayan oh, yung puti. Ayan yung puti. Yung puti na yan. Yan, yan, yan. Nakagat na nga ako ng langgam oh. Ayan oh, may langgam na oh. Yung, ano nito, yung aphids nilalanggam. Masakit kumagat. Ayan yung may mga langgam eh, yan oh. Kita nyo guys, may mga langgam. Yan ang nakakasira. Kumukulubot yung mga talbos. Sakit yung langgam. Eh, pinagpuputol ko. Katulad din nandoon na okra. Pinutol ko na. Baka, baka sakaling uman ulit. Tumubo yung ano sanga. Magkaroon ulit ng dahon. Saka nagtanggal ako dun guys ng ano, ng kunting damo. Iibahin ko na lang yung sounds kasi mayroon ditong ano eh. Nagpapatugtog sa kapitbahay ko. Eh makaka-copyright na naman ako. Puro na lang copyright. Kahit lagyan ko pa ng ano, disclaimer, ganun pa rin, copyright pa rin. Kaya tatanggalin ko na lang yung sound na yun. Papalitan ko ng iba. Yung ibang hindi makaka-copyright. Guys, huwag niyo kalimutan na subscribe. Tsaka likes, tsaka pwede niyo share yung aking video. Guys, mamaya ulit.
Yan, nabawasan ko ng ano, natanggalan ko ng damo. Yung konting bahagi lang, yung, yung nandun pa, meron pa, yun oh. Yung medyo green na green na yung pa. Hindi halata dito sa ano, sa camera, pero sa video, pero doon oh. Mayroon pang damo nga natitira. At least na iba-iba na ano, na iba-iba na <laughs> nawawaray ko na. At least nabawas-bawasan ng damo dito. Marami pa yan damo doon. Yun, halata na wala ng tanim eh. Yung tinanggalan ko yan dito ng ano, ng mais. Tinanggalan ko ng mais diyan kaya nagkaroon ng damo katulad yan, damo na yan. Yan, damo yan eh. Tsaka sinunog ko na. Ayan, sinunog ko yung damo para gawin kong fertilizer. Gagawin kong fertilizer yan, yung nasunog. Yan, mayroon pang mga damo dito eh. Tsaka diniligan ko na rin yung aking ano, upo. At saka nilagyan ko ulit ng ano, pinaliguan ko ulit ng sabon. Sabon ulit kasi nga mayroon pang yung likod ng dahon, yung sa ilalim, doon yung kinakain nila. Doon sila nag-uumpisa kumakainin kasi yung sa ilalim, hindi ko nalagyan ng sabon, bali sa ibabaw lang. Kaya ang ginawa ko, pati ilalim, tsaka ibabaw. Para hindi na siya makain ng ano, ng yellow bug. Katulad yung nandito. Ayan o, medyo na, yung dahon niya o, na gumaganda ng maganda ng kaunti. Kasi hindi na, na nakakain. Umiiwas na yung yellow bug kainin. Ayan guys, ginawa ko. Lunod na naman ang araw. Mag-aalas sais na.
Yun ang ginawa ko guys. Dinalo ko yung aking ano, tanim na kokonti. Yung, mm, yung katulad ng kamuting kahoy, tsaka yung upo. Yun lang naman aking binibisita dito eh. Kasi yun na lang ang tanim ko eh. Yung kamuting kahoy tsaka itong upo nga natitira. Tsaka bunot-bunot ng damo, konting damo, bunot, pupunta dito. Kahit isang oras lang na bunot ng damo, okay na yun. Mabawasan lang. Mabawasan lang ng ano, ng damo dito. Ayan, ano yan, kamuting kahoy yan eh. Ayan. Okay guys. Yun lang. Tulad ng sinasabi ko ulit, salamat sa inyo, yung mga bago, yung lumang subscriber na hindi umiiwan. Salamat, salamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Tsaka bago nyo tapusin yung aking video, sa siyempre, panoorin nyo, mag, mag-subscribe muna. Tsaka pindutin nyo na yung likes, yung mag-react kayo. Para dagdag na rin yung para alam kung nanood kayo. Tsaka pwede nyo i-share. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Dito ko ulit tatapusin yung aking video, yung aking ano, vlog-vlogan. Memories ko lang to. Mem- uh, pag, para pag tumanda ako, mayroon ako panunoodin. Sakaling hindi na ako nakakapag-upload ng video, mayroon akong panunoodin sa YouTube. Para bang ano, memories, uh, alaala ng aking nakaraan, katulad ngayon, ginagawa ko. Panunoodin ko siya hanggang sa aking pagkawala dito sa mundo. Ganon. <laughs> Okay guys. Kumusta na lang kayo? Kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!